Bakit mahalaga ang tamang pagpili ng isda, lalo na para sa mga senior? Isipin niyo po, lolo at lola, na ang ating katawan ay parang isang lumang kotse. Kailangan nito ng tamang langis at gasolina para tumakbo ng maayos at hindi masira. Ganoon din ang pagkain natin, lalo na ang isda. Ang isda ay kilalang mayaman sa protina, bitamina at mineral na kailangan ng ating katawan sa pagtanda. Ang protina ay para sa ating mga kalamnan, bitamina at mineral para sa ating buto at pangkalahatang kalusugan. Ngunit, ang problema po ay may ilang isda na, dahil sa kanilang kinakain sa dagat o dahil sa polusyon, ay nakakakuha ng mercury. Ang mercury po ay isang uri ng lason na kapag naipon sa ating katawan, ay maaaring makaapekto sa ating utak, kidney, at sistema ng nerbiyos. Para sa atin pong mga senior na mas sensitibo ang katawan at mas mabagal ang pagproseso ng mga lason, mas malaki ang epekto nito. Kaya, ang pagpili ng isda na mababa sa mercury ngunit mataas sa sustansya ay lubhang mahalaga. Parang pagpili ng pinakamagandang gulong at langis para sa inyong pinakamamahal na sasakyan. Tatlong masustansyang isda para kay Senior Pinoy. Ang tunay na goldmine ng nutrisyon. Narito ang tatlong isda na hindi lamang abot kaya at madaling makita sa ating mga palengke, kundi puno rin ng benepisyo para sa kalusugan ni Lolo at Lola. Ito ang mga isda na siguradong magpapalakas sa inyo nang walang alalahanin. Una, bangus, milkfish. Hindi mawawala ang pambansang isda, ang bangus. Sino ba naman ang hindi gustong magpritong bangus, di ba po? Pero higit pa sa sarap, ang bangus ay isang tunay na powerhouse ng nutrisyon. Kung ang bangus po ay galing sa malinis na palaisdaan, siguradong mayaman ito sa omega three fatty acids. Ito po ang tinatawag nating good fats na parang panlaban sa mga sakit sa puso at rayuma. Ang omega three ay tumutulong sa pagpapababa ng mga bad fats sa dugo, triglycerides, nakakaganda ng blood pressure, at nakakabawas ng pamamaga sa katawan. Sa katawan, isa itong natural anti-inflammatory. Bukod pa po dyan, ang bangus ay mayaman sa protina na pampalakas ng ating katawan at kalamnan. Alam niyo po, habang tumatanda tayo, mas madali tayong manghina. Kaya importante ang protina para mapanatili ang ating lakas at maiwasan ang paghina ng kalamnan. Mayroon din itong vitamin B twelve, isang bitamina na mahalaga para sa maayos na paggana ng ating utak at nerbiyos. Ito po ang bitamina na nakakatulong sa ating memorya at nakakaiwas sa pagkalimot. Kaya tuloy ang kwentuhan ni Lolo at Lola nang walang abala.
Tip ni Nanay, para po mas masustansya ang bangus, mas mainam kung inihaw o nilaga kaysa sa pritong bangus na babad sa mantika. Ang labis na mantika ay maaaring magdagdag ng kolesterol at calories na hindi na natin kailangan. Ang pag-ihaw o paglaga ay nakakatulong upang mapanatili ang natural na nutrisyon ng isda. Pangalawa, tamban o fresh sardines. Kung gusto nyo po ng madaling hanapin sa palengke at abot kaya pa, ang tamban o sariwang sardinas ang inyong sagot. Maliit man sa tingin, pero ang tamban po ay isang power-packed na isda. Mayroon itong sangkatutak na calcium, vitamin D at omega three. Imagine po, isang maliit na isda, tatlong malalaking benepisyo. Ang kombinasyong ito ay mahalaga para sa proteksyon ng buto, lalo na sa mga senior na delikado sa osteoporosis. Ang calcium at vitamin D ang magkasama para patatagin ang ating buto, para hindi tayo madaling mabalian. Ang omega three sa tamban ay nagpoprotekta rin sa puso at utak na nakakatulong upang mapanatili ang malusog na cardiovascular system at cognitive function. Sabi nga po, healthy heart, healthy mind. Bago po tayo magpatuloy, gusto ko lang po malaman kung saan kayo nanonood. I-comment po sa ibaba ang inyong lugar o probinsya para magkabati-bati tayo. Paalala ni doktor, kung may gout o mataas ang uric acid, kumonsulta muna sa inyong doktor bago kumain ng tamban. Ang sardinas po kasi ay medyo mataas sa purine na maaaring magpalala ng inyong gout. Laging tandaan na ang personal na payo ng doktor ay mahalaga. Pangatlo, tulingan. Ang tulingan, lalo na kung maayos ang pagkakaluto tulad ng sinaing na tulingan na hinugasang mabuti, ay isa ring masustansyang isda. Ito po ay mayaman sa protina na kailangan natin para sa pagpapalakas ng ating mga kalamnan. Mayroon din itong iron na kritikal para sa pagbuo ng hemoglobin sa ating dugo. Ang hemoglobin po ang nagdadala ng oxygen sa buong katawan natin. Kapag kulang sa iron, maaari tayong manghina, maging maputla o magkaroon ng anemia. Kaya napakahalaga ng iron, lalo na sa mga senior. Bukod pa rito, ang omega three sa tulingan ay tumutulong sa malinaw na pag-iisip, malusog na dugo at pag-iwas sa pamamanhid ng paa. Ang pamamanhid po ay karaniwang reklamo ng mga senior at ang omega three ay nakakatulong sa maayos na sirkulasyon ng dugo. Tip: mahalagang iwasan ang tulingang hindi maayos ang pagkakalinis at pagluto. Mayroon po kasi itong taglay na lason na tinatawag na pamo, scombroid poisoning, kapag hilaw o kulang sa luto. Ang scombroid poisoning ay maaaring magdulot ng biglaang pamumula ng balat, sakit ng ulo, pagkahilo at palpitations. Kaya laging tiyakin na sariwa at lutong-luto ang tulingan bago kainin. Kapag niluluto po ito, hugasan ng mabuti ang loob at labas. Tatlong isda na dapat iwasan ni lolo't lola, mga panganib na dapat pag-ingatan.
Habang napakaraming benepisyo ang naidudulot ng pagkain ng isda para sa ating kalusugan, lalo na sa mga senior, mahalaga ring malaman na may ilang uri ng isda na dapat nating limitahan o lubusang iwasan. Bakit po? Dahil mayroon itong mataas na antas ng mercury at iba pang mga contaminant na maaaring magdulot ng panganib sa ating katawan. Ang mga lason na ito ay maaaring makaapekto sa ating utak, bato at sistema ng nerbiyos na mas seryoso para sa mga may edad na. Kaya naman, upang maprotektahan ang ating sarili at masiguro ang mahabang buhay, narito ang tatlong isda na dapat nating pag-ingatan. Una, King Mackerel, malaking tanige, imported mackerel. Madalas nating nakikita ang King Mackerel o ang malalaking tanige at imported mackerel sa mga palengke o grocery. Dahil sa kanilang laki at madalas na pagiging available sa mga lata o malalaking supply, akala natin ay sulit at masarap itong bilhin. Ngunit sa kabila ng kanilang presensya, ang King Mackerel ay itinuturing na isa sa mga isda na pinakamataas sa mercury content. Ang mercury po ay isang uri ng lason na kapag naipon sa ating katawan ay maaaring magdulot ng malubhang pinsala. Isipin niyo po, ang King Mackerel ay isang malaking isda at matagal itong nabubuhay. Habang sila po ay lumalaki at tumatanda sa karagatan, mas marami silang nakokolektang mercury mula sa kanilang kinakain at sa polusyon sa tubig. Ang mercury na ito ay unti-unting naiipon sa kanilang kalamnan at kapag kinain natin, ito rin ay naipon sa ating katawan. Bakit ito delikado, lalo na sa mga senior? Ang ating sistema po ay mas sensitibo na sa mga lason habang tayo ay nagkakaedad. At mas mabagal din nating nailalabas ang mga ito. Ang matagal na pagkakalantad sa mercury ay maaaring magdulot ng neurological problems tulad ng tremors, panginginig ng kamay o bahagi ng katawan, memory loss, pagkalimot sa mga bagay-bagay, at hirap sa koordinasyon ng ating galaw. Kung mayroon na po tayong pinagkakaabalahan sa kalusugan, tulad ng alta presyon o diabetes, ang mercury ay maaaring magpalala pa ng mga kondisyong ito. Kaya kahit gaano pa kasarap ang King Mackerel, mas mainam na iwasan na ito para sa kapakanan ng ating kalusugan. two. Blue Marlin, malaking malasugi. Ang Blue Marlin o ang malalaking malasugi ay isa pa sa mga isdang madalas nating makikita sa palengke. Kadalasan sa anyo ng malalaking hiwa na pwedeng gawing sinigang, inihaw o steak. Napakasarap nga naman ito sa panlasa. Ngunit tulad ng King Mackerel, ang Blue Marlin ay isa rin sa mga nangunguna sa listahan ng mga isda na may mataas na mercury content. Katulad ng iba pang malalaking isdang matagal na bubuhay, ang Blue Marlin ay nasa tuktok ng food chain sa karagatan. Ibig sabihin, kinakain nila ang mas maliliit na isda na mayroon na ring mercury, kaya lalong naiipon ang lason sa kanilang katawan. Ang prosesong ito ay tinatawag na biomagnification.
Kaya naman, ang mga malalaki at matatandang blue marlin ay mas malamang na may mataas na konsentrasyon ng mercury. Ang sobrang mercury sa katawan ay maaaring magdulot ng pamamanhid ng mga daliri at paa, panginginig tulad ng king mackerel, at kahirapan sa paggalaw o pagkilos. Ang mga sintomas na ito ay lalong nakakabahala para sa mga senior na maaaring mayroon ng isyu sa balanse o mobility. Kung senior ka na at mayroon ka ng alta presyon o iniinda sa ulo, ang pagkain ng blue marlin ay maaaring magdagdag pa ng panganib at magpalala ng iyong mga kondisyon. Para sa kaligtasan at kapayapaan ng isip, mas mainam na humanap na lamang ng mas ligtas na alternatibo. Pangatlo, imported salmon, farm sa fish pens. Marami po sa atin ang may akala na ang salmon ay laging healthy. Ito po ang nakikita natin sa mga grocery na imported at madalas ay medyo mahal, kaya iniisip natin na premium ang kalidad nito. Ngunit, lola at lolo, hindi po lahat ng salmon ay pare-pareho. Kailangan nating maging mapanuri, lalo na sa mga imported na salmon na pinalaki sa fish pens, farm salmon. Ang mga salmon na ito ay kadalasang pinalalaki sa mga siksikang kulungan sa tubig. Dahil sa dami ng isda sa isang lugar, mas madali silang magkasakit. Kaya naman ang mga nagpaparami sa kanila ay madalas na gumagamit ng antibiotics para maiwasan ang pagkalat ng sakit. Bukod pa rito, ang pagkain na ibinibigay sa kanila ay maaaring may taglay na contaminant o artipisyal na sangkap upang mapabilis ang kanilang paglaki at magkaroon ng kulay na mas kaakit-akit sa mamimili. Sa totoo lang po, mas mataas ang taba at posibleng kemikal sa farmed salmon, ngunit mas mababa naman ang natural na nutrisyon nito kumpara sa wild salmon, hinuhuli sa malawak na karagatan. Ang omega three content nito ay maaaring mas mababa at ang ratio ng omega six sa omega three ay maaaring hindi kanais-nais. Ibig sabihin, hindi ito gaanong nakakatulong sa kalusugan kaysa sa inaakala. Kung gusto niyo po talagang kumain ng salmon, hanapin po ang wild caught na label. Ito ang mas ligtas at masustansyang pagpipilian dahil natural silang lumalaki at kumakain sa malinis na karagatan. Kung wala naman po kayong makita o kung masyadong mahal, huwag mag-alala. Piliin na lang po ang mas abot-kayang at lokal na masustansyang isda tulad ng ating bangus o tamban. Hindi kailangan gumastos ng malaki para sa nutrisyon. Lalo na kung may mas maganda namang alternatibo dito sa atin. Hindi naman po ibig sabihin na bawal na bawal kumain ng mga isdang mataas sa mercury. Ang susi po rito ay ang moderasyon at tamang pagpili. Kung may cravings po kayo at gusto talaga ninyong kumain ng ganitong uri ng isda, may mga paraan naman para mabawasan ang panganib o ma-manage ang inyong exposure. Mga tip kung kakain pa rin ng isdang mataas sa mercury. Uno, Magbawas ng dami at dalas ng pagkain. Liitan ang serving size. Kung dati ay malaking hiwa ang kinakain, subukang gawing mas maliit. Ang pagbabawas ng dami ay direktang nagpapababa ng mercury na pumapasok sa inyong katawan. Limitahan ang dalas. Kung dati ay linggo-linggo kayong kumakain ng Blue Marlin o King Mackerel, subukan gawing minamsan lang sa isang buwan o mas bihira pa. Ang mercury ay matagal bago tuluyang mailabas sa katawan. Umabot ng mahigit isang taon, kaya ang pagbibigay ng sapat na pagitan sa bawat kain ay nakakatulong upang bumaba ang antas nito sa inyong sistema. Parang pag-ipon lang po yan ng pera. Kapag mas konti ang inilalabas mo, mas matagal maubos. So, piliin ang mas maliit na isda sa parehong uri. Sa loob ng isang species, halabang king mackerel, mas mainam na piliin ang mga mas maliit at mas bata na isda. Bakit po? Dahil mas matagal nabubuhay at mas malalaki ang mga isda, mas marami silang nakakaipon ng mercury sa kanilang katawan. Kaya, kung may pagpipilian, ang mas maliit ay mas magandang opsyon. Tamang paglilinis at paghahanda ng isda. Para sa ibang contaminant, hindi sa mercury. Tanggalin ang balat at taba. Bagamat hindi po nito matatanggal ang mercury dahil ang mercury ay nasa muscle tissue ng isda, hindi sa taba o balat. Ang pagtatanggal ng balat at lahat ng nakikitang taba, lalo na sa tiyan, gilid at ilalim ng balat ay makakatulong upang mabawasan ang ibang mga environmental contaminants tulad ng P C Bs at dioxins na madalas na naiipon sa taba. Ihawin, i-broil o i-bake sa rack. Kapag niluluto po ang isda, lalo na kung may taba pa, tulad ng bangus, mas mainam kung ihawin, i-broil o i-bake to sa isang rack para tumulo ang mga taba. Huwag po gamitin ang mga tumulong taba sa paggawa ng sarsa o gravy dahil maaring doon nakatago ang ilang contaminant. Ulitin ko po, hindi ito para sa mercury, kundi para sa iba pang posibleng lason na nasa taba. four. Balansing dieta, huwag umasa sa isda lang. Huwag po lang isda ang kainin araw-araw. Paghaluin ang mga pagkain. Isama ang gulay, prutas, lean meats, tulad ng manok, at legumes. Ang pagkakaroon ng iba't ibang pagkain ay nakakatulong upang hindi lang sa isang source nanggagaling ang inyong nutrisyon at nababawasan ang panganib ng overexposure sa isang uri ng lason. Kumain ng iba pang high omega three sources. Kung gusto niyo po ng omega three na importanteng nutrient para sa puso at utak, pwede rin naman po kayong kumuha nito sa ibang pagkain tulad ng flax seeds, chia seeds, walnuts, o supplements na may fish oil. Pero kumonsulta muna sa doktor. five. Maging mapagmatyag sa lokal na abiso. Kung manghuhuli po kayo ng isda sa inyong lugar, lawa, ilog o baybayin, alamin po kung mayroong local health advisories mula sa inyong health department. Minsan po, ang mga isda sa partikular na lugar ay mas mataas sa contaminant dahil sa lokal na polusyon.
Isang mahalagang paalala, ang mercury po ay hindi nawawala sa isda sa pamamagitan ng pagluluto, pagbababad sa suka o paghuhugas. Ito po ay nakakabit sa protein ng isda, kaya ang tanging paraan para mabawasan ang mercury intake ay ang limitahan ang pagkonsumo ng mga isdang mataas dito. Kaya, lolo at lola, kung talagang gusto nyo pong kumain ng isdang bawal o mataas sa mercury, tandaan po ang mga tips na ito. Ang pagiging maingat at mapanuri sa ating kinakain ay mahalaga para sa ating patuloy na malusog at masayang buhay. Ang pagbabalanse po ng pagkain at pagiging responsable sa pagpili ang tunay na susi. Dahil sa tamang kaalaman, maiiwasan po natin ang mga karaniwang sakit na dala ng maling pagkain. Naway nakatulong ang kwentong ito upang mas maging maingat kayo sa pagpili ng inyong hapunan. Lagi nating tandaan na ang kaalaman ay kapangyarihan, kapangyarihang magbigay ng mas mahaba at mas masarap na buhay.